Tayaw-tayawan mo, dali. Yan, mingatan. Aring king king king, aring king king, aring king king king. Kailangan ka magkakwarta? Aring king king king, <laughs> aring king king. Dali! Ay, na, hindi tana magkakwarta maing tanan. Agud yaring manunong nyo. Dali. Tayaw. Pakyutan mo ta nira, pakyut. Ay, mag-hi-hi aw nira.
Hi.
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 Support, support. May nga, support. Sa unu pa?
Support.
Nambit unu pa? Taki? Nung kalima na? Oh. Tara, panood na doon, dali. Video na yan. Ha? Ano pa? Ano pa sagbaton mo?
Alo pulo.
Ha?
Alo pulo.
Paano pa?
Ulo pulo. Ulo pulo.
Ano pa yaning mo?
Ulo pulo.
Bumitala ka baya? Uy na.
Ulo pulo.
Ibanggil mo sa basurahan tang tsinelas mo. Banggil mo doon, dali. Dali. Yan ang basakan ni Pingping, di ba? Yun, oh, basakan ni Pingping, oh. Di ba, Ping? Basakan ni Pingping, no? Ay, madulas dyan, ha. Si Pingping na birgot-birgot. Diyan magpisik ta siya. Banggil. Ta, manduy tara. Manduy tara. <laughs> Ngayatan lamang, tay sanda kay kwenta na. Uy! Ta, tumba rin. Tapos. Tumba rin si Pingping. Na magalinong bayan. Uy, mamakal si Pingping tayana. Pangyana, Ping.
Maning tayaneng?
Siya ka man.
Ang nabakal na.
Tuna.
Mamili ka ra doon, Ping.
Sabor?
280 medyo tang kilo.
Ano?
Kaya na, si 150 medyo tang binakal. <laughs> Kamahal.
Kamaron tang duro doon, okay na. Ay, magbalik ko ka lagi.
Okay.
Ayun.
Ta si Ikal.
Ano eh?
Tabid na, tabid. Tabid doon, tabid.
Ay, tabid, tabid, tabid.
Tabid ni Lolo.
Hindi, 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 hindi.
Kalawag, kalawag ang nangisi mo.
Diyan tumabidong ni Lolo.
Pangantang tinapay.
Kalawag mo, kalawag na.
Blagaw man ang isi mo, kalawag, ay. Talak, aray.
Tabidong ni Lolo.
Diyan ka na mag-vlog, ang isi mo, may tatan.
Hindi, nanay, bangga.
Magdingding ka, makalagi.
Bangkay, papayeng.
Banggayan mo.
Banggayan mo si Papayeng.